Palagi mo bang ginijerjer ang asawa o jowa mo ngayon? Mauumay ba ang babae kapag lagi mo siyang ginijerjer? Gaano ba dapat katagal ang gap para manabik siya sa'yo? So hi mga Lods, for today's video, pag-uusapan natin kung nauumay nga ba ang isang babae kapag lagi mong ginijerjer, no? So ang mga babae, Lods, kapag lagi mong ginijerjer, kunwari, gabi-gabi, o day and night, no? Ang babae, Lods, no, to be honest, nauumay yan sa isang lalaki. Talagang umay na umay, no? Sa umpisa lang talaga yan na parang ganado, pero subukan ninyo, taon na kayo, ginijerjer mo gabi-gabi, mag-iiba yung mood ng babae, no? Ang babae, mapapansin ninyo lagi masungit, hihindian ka na, no? Minsan galit, tutulugan ka na lang, sabihin pagod, ganyan, no? Mapapansin niyo sa babae, Lods, mag-iiba talaga yung mood niya, no? Magiging moody yan, no? Bakit? Kasi nga, lagi mo ginijerjer. Totoo po yan, Lods, kapag ang babae lagi mo ginijerjer, nauumay yan, no? Mauumay talaga, no? Kasi po, Lods, no, ang mga petche ng mga babae, no, mabilis po yung mag-dry kapag laging ginagamit. So, kailangan din niya ng pahinga, kumbaga sa makina. Huwag niyo naman lagi gamitin, no? Kailangan, Lods, no, ang pinakamagandang gawin, no, at least 4 days ang gap, no, bago kayo ulit mag-jerjer, no? Hindi po dapat gabi-gabi. So, nagagasgas din po yung loob niyan. So, parang awa niyo, huwag niyong gasgasin ng sobra. Baka lang maubos yan. So, kailangan, Lods, no, huwag niyo naman araw-arawin, no? Pahingayin niyo rin. So, hayaan niyo, Lods, na ang babae ang magyaya sa inyo. Mas maganda yon, no? Kasi po, pag ang babae nagyaya, ibig sabihin ganado siya. Kapag po kayo ang lagi nangangalabit, and then gabi-gabi na lang ginagawa niyo parang pampatulog na ng sleeping pills, eh, ewan ko sa inyo. Ang babae talaga mauumay yan, no? Baka minsan gagawa na lang ng dahilan niya para hindi ka pansinin o para awayin ka. Para lang hindi ka maka-jerjer sa kanya. Opo, totoo po yan, Lods, no? Kaya po, kung ikaw po ay nasa ganitong sitwasyon para sa itong video na ito, no? Pansinin nyo ninyo, Lods, no? Kayo mga girls, mag-comment kayo dyan kung agree kayo sa sinasabi ko na nauumay kayo kapag lagi kayong ginijerjer. Kasi ako nauumay rin ako, no? So, ang babae, Lods, no? Subukan ninyo 1 week o 2 weeks na walang ganon, no? Kusa sa inyo magyaya yan, no? Mamamasa kusa yan. Pero kapag po ang babae, eh, talagang inaaraw-araw ninyo na parang wala lang bukas. Ewan ko lang. Tapos sasabihin ninyo, nagbago ka na. Siguro may lalaki ka. So, ganyan yung mga linya ng mga lalaking hindi napagbigyan sa gabi. Oh, baka magalit kayo sa akin, ha? So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!